Ang Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated ay itinatag noong nineteen ninety-two. Ito ay binubuo ng mga doktor at mga magulang na naglalayong bigyan ng suporta ang mga pamilya na may kaanak na may Down syndrome. Pangunahin sa adhikain ng grupo ang pagkakaloob ng tamang kaalaman upang lalong maunawaan ang medical condition at mapagkalooban ng mas magandang kalidad ng buhay ang mga nagtataglay nito. Simula noon ay nagsasagawa ng D S A P I ng mga programa at aktibidad na makatutulong sa Down syndrome community. Kasama na dito ang early intervention seminars upang agarang matalakay ang mga concerns ng Down syndrome kagaya ng medical concerns, physical, occupation at speech therapy. Kasama rin dito ang mga sharing sessions kung saan mailalahad ng mga magulang ng mga may Down syndrome ang kanilang mga karanasan, kadalasan sa kauna-unahang pagkakataon. Mayroon din silang tinatawag na sexuality seminar na tumatalakay sa mga issues ng mga young adults na may Down syndrome. Nariyan rin ang iba pang D S A P I outreach programs na kamakailan lamang ay sinagawa sa Santiago, Isabela, Subic, Olongapo City, Angeles, Pampanga, Lahug, Cebu City at marami pang mga sumusunod na aktibidad. Bukod sa mga nabanggit, nagsasagawa rin ng D S A P I ng awareness seminars, free clinic, mga events at socials, fundraising at ang kanilang Happy Walk, kung saan ito na rin ang main event tuwing sasapit ang Down Syndrome Awareness Month. Sa aktibidad na ito, nagsasama-sama ang mga nagtataglay ng Down syndrome, kanilang mga pamilya, caregivers at iba pang volunteers, at nagtutungo sa malls sa Metro Manila. Isa pang pinakasikat na aktibidad ng grupo ay ang Special Olympics, kung saan kinikilala ang kakayahan ng mga may Down syndrome sa kabila ng kanilang kalagayan. Oktubre kada taon ang itinakdang Down Syndrome Awareness Month. Alamin ang mga aktibidad sa kwentuhan kasama si Miss Ellaine Fuentes at makilahok sa mga ito upang makatulong sa ating mga kababayan. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Malambot ang ating puso kapag ka mga kabataan ang pinag-uusapan because uh, we always say, no, it takes a whole community to raise a child. At uh, ang mga kababayan natin na mayroong kondisyon na ganito, Down syndrome, ay kasama pa rin sa ating community. Kaya natutuwa po kami dahil kasama namin ngayon si Miss Malu Ortiz, ang Vice President ng Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated, at si Mister Luis Harder, isa namang board member ng D S A P I. Magandang hapon po sa inyo, sir and ma'am.
Good afternoon.
Maganda.
Okay.
Good afternoon din si Ellaine.
Okay.
Yeah.
Now, dati, dati kapag ka, ah, psychological condition, parang nakakabit doon yung stigma.
Mm.
Kaya ngayon, isa sa kino-correct natin yung pagiging, ah, anong tawag natin doon, politically correct in how we
Oo.
Mm.
address this.
Medically correct.
Yes, oo.
Yes.
Ah.
How, how big a deal is it na dapat politically correct tayo?
Actually, sa Actually, um, no, sa, sa, sa ibang bansa, napaka-particular sila sa ganyan, no? Nung araw, pag sinabi mong special child, understood yan, gets na ng lahat yan.
Right. Mm.
Pero uh, ngayon, ang tawag na nila is child with special needs. Kasi ang
Right.
Mm.
sabi nga ni Doctor Lejeune, mauna muna yung bata bago yung kondisyon.
Yes.
So,
Right.
Um,
wag daw i-address ang bata ng Down syndrome child yan or autistic child yan. So, mauna muna yung batang yan ay may Down syndrome.
yes.
Okay. Parang sinasabi natin dito, the condition doesn't make up the child.
Mm-mm.
The child just has the syndrome.
Yes. Yes.
Okay.
Mm-mm.
Yes, oh, correct.
All right.
Mm-mm.
Yes, sir.
And um, ano din eh, um, it has to be medically correct kasi may mga connotations kasi na ano eh, that's negative uh, implication. Parang it's an insult, insulto, panlalait.
Mm-hmm.
Like, for example, um, um, dati nakakabit yung word na na allow me to use the word, ah, yung mongoloid and retarded sa mga bata o sa mga taong merong Down syndrome.
Right.
Pero usually ginagamit yan ano eh, ah, parang derogatory.
Derogatory.
And uh, ah, yun yung isang appeal namin, isang pakiusap namin sa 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 madla, sa tao na ah, iwasan po natin na gamitin yung mga salita na yun kasi hindi na po rin talaga akma o hindi na rin tama para sa panahon na ito.
Right.
Yeah.
Mm-mm.
Kanina, mami, sinabi ka, no, ah, children with special needs. Una yung bata kesa doon sa kalagayan.
Yes, oo.
Ah, gaano ka-importante, because we all know, no, kapag ka merong ganitong condition, psychological condition, may special needs talaga yan.
Mm-mm.
And not just the child, but the parents and the caregivers and the whole community as well, because alam naman natin, hindi makakasabay talaga dun sa regular flow of things, for example, sa mga eskwelahan.
Mm-mm. Oo. Oo. Mm. Yes.
So, ano yung mga programa ng D S A P I sa, para ma, ma, matulungan yung ah, Down syndrome community to address this?
Mm-mm. Yung unang-una naming ano, yung programa namin, yung early, tinatawag namin na early intervention program.
Okay.
Pag pinanganak ang bata, mas maganda ang, ang mga magulang ay mag-attend kaagad ng aming early intervention program kasi para magkaroon sila ng, uh, tunay na pag-uunawa, yung ano ba talaga ang Down syndrome, ano ba ang dapat i-expect nila.
Right.
At syempre, nandyan din yung grieving nila. Masakit ang mga <laughs> puso nila, hindi nila kayang tanggapin.
<laughs>
Nandyan po kaming mga magulang, kaming nandyan, magka-counsel kami, um, nag-share kami ng mga story namin para magkaroon sila ng hope, mag- ma-inspire sila na
Right.
Mm.
it's really not that bad at all.
Right, right.
Mm-mm.
Sir.
Oo. Um, yun nga, uh, we enca- ini-encourage namin, no, yung mga magulang, lalo yung mga bagong magulang na nagkaroon ng ah, pinagkalooban ng isang bata na mayroong Down syndrome, na umattend sila ng early intervention seminar ng Down Syndrome Association of the Philippines, no?
Right.
Kasi is, ito yung advocacy ng ano eh, ng organization, no? Una, ang advocacy ng organization, inuuna namin dito yung mga magulang. Yung mga magulang, pangalawa yung pamilya, at saka na yung ano, kasunod lang yung ah, the pub, yung, yung the public, no, the public.
Okay. Bata mismo. Ah, okay.
Um, kasi ah, gusto namin na gusto, gusto naming magabayan yung mga magulang katulad namin. Siyempre, nung kami nagkaroon ng anak na bata na merong Down syndrome, hindi rin namin alam ang aming gagawin eh. Hindi rin namin, kaya ano, ah, malaking tulong sa amin na nabuksan ng aming isipan, nagkaroon ng kaliwanagan kami bilang ma- magulang na, na ni Adeline Lois, yun yung pangalan ng anak namin, kung paano namin siya aalagaan, paano namin siya ah, gagabayan, at yun din ang gusto namin ibahagi sa mga bagong magulang, no?
Right.
Uh, we want to encourage them, to give them hope na hindi ito katapusan ng mundo, kundi ito'y
Right.
Mm.
isang panibagong paglalakbay sa buhay nila bilang isang pamilya.
Naiiba lang.
Naiiba, isang uri ng ah, pagpapala na
Mm.
Yeah, they have a different journey to take.
masasabi na it's a different journey actually, that's it.
I am, I'm watching the both of you, no, and I can I can feel that you're talking from the heart.
Yes.
Ah, noong nagkaroon kayo ng gift na ah, isang anak na merong Down syndrome, siguro ang hirap nun, ano, kasi you don't know where to go exactly.
Nung panahon ko, kasi at least siya, three years old lang anak niya. So, syempre, marami nang, well, nandiyan na internet, na-google mo lang, no?
Okay.
Yung panahon ko, nineteen eighty-seven, first of all, I didn't know what Down syndrome was.
Right. Right.
Nung sinabi sa akin Down syndrome, ano ba yun? Talagang sobrang alien yung word sa akin.
Mm-hmm.
<laughs> Pero kung sinabi ng doctor Mongolism, I would have understand.
Right.
And then, the, yun nga, so talagang sinabi nila sa akin lahat ng features, parang hindi ko naririnig eh. Round face, slanted eyes, ano, may crease daw yung, yung kanyang palm, deformed ears, flat nasal bridge, wide neck.
Right. Right. Palm. Mm-hmm. Right. Right.
Parang nakakatakot pag dinescribe niya isa-isa. Pero sabi ko, cute naman ng baby ko. Hindi naman siya mukha ng mga dinidescribe nila.
<laughs>
Right, right.
Because I was just really so ignorant about.
Right.
But now, there is really awareness and more people are more aware. Kasi nga dahil sa advocacy namin, mas ang mga tao ngayon pag nakita ng anak na may, na, ng Down syndrome, batang may Down syndrome, hindi na sila parang mga, ano, mga, nung araw parang tingin sa kanila, mga freak sila, ganon.
Parang zoo animals. <laughs> Yeah, I know. Yeah.
Mm-mm.
Now, um, yung, um, you said kanina both of you na medyo masakit sa puso kapag
Masakit.
Mm.
ka, ah, na-realize mo una. How often yung denial sa kaanak tsaka sa parents, yung initial denial na hindi, hindi, because Down syndrome is for life.
Oo, ganyan talaga.
Um, pwede lang natin improve yung quality of life, pwede natin silang educate, kaagapay sa kanila, but it will not go away.
Mm.
And that's hard to accept for a parent.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yeah.
How often yung ganito na in denial ang mga kaanak na may Down syndrome?
Um, usually, ano yan eh, at the onset, sa umpisa pa lang eh.
Mm-mm.
Sa umpisa pa lang kasi, um, Una, um, ang occurrence ng Down syndrome uh, based sa child rate, uh, childbirth rate ng Pilipinas, it's one out of eight hundred births or one out of one thousand births. So, ganun kadalas.
Ganun ka dalas, ha? Okay, wow.
And yet, syempre, uncommon pa rin, di ba? So, tayo naman, let's say, hindi naman yan namamana, ang Down syndrome ay hindi namamana, is not hereditary.
Right. Right. Mm-hmm.
So, sa family natin, bak katulad ko sa family namin, sa family ng asawa ko, first yung baby namin na may Down syndrome. So, you're caught unaware. Di, hindi mo alam eh.
Right.
Wala kaming kaalam-alam tungkol dyan. So, yung, ang una dyan, yung, uh, yung fear of the unknown at saka yung denial kasi ayaw mo din talagang tanggapin na, na ganun nga or you're hoping against hope na hindi na mali yung doctor.
Right.
But then, uh, eventually, dahil nga meron tayong mga medical uh, procedures dyan like yung karyotyping or chromosomal analysis, it will confirm kung talagang may Down syndrome yung bata.
Right.
Pero that dyan pumapasok yung early intervention seminar.
Right.
Diyan pumapasok yan.
Because there is hope.
Ha?
There is hope.
Of course.
There's hope, there's hope. And importante yan. The, the parent has to get out of that denial mm-hmm. kasi yung once they have learned to accept yung anak nila, then that's the time that they can move on with their lives and also start helping other parents.
Right, right. And that's very important, no?
Yeah. That's very important.
I, I feel like you're talking from experience talaga.
Yeah. Exactly,
Okay.
Mm.
exactly.
Now, of course, D S A P I has uh, the advocacy, no, of uh, informing the public kahit uh, wala kayong kamag-anak, it will help also how you would uh, how you would be doon sa may mga member ng ating community na, ma- na merong Down syndrome.
Totoo.
Now, I, I wish we had more time. I'm going to give you both uh, a minute or so to uh, address our audience para imbitahan sila sa inyong advocacy.
Mm. Sige.
Yes, ma'am.
Um, ah, um, kung kayo po ay isang magulang, may anak po kayo na may Down syndrome at hindi niyo po alam kung ano ang gagawin ninyo, alam ko masakit, pinagdaanan namin yan. Pero nandito po kami, ang Down Syndrome Association exists really to reach out to parents like you. At kung kayo po ay may kamag-anak, ituro niyo rin po sa amin.
Mm-hmm.
Uh, nandyan po kami, uh, we have quarterly, meron kaming early intervention program. Dito niyo po mamimit ang mga magulang, makakausap, magkakaroon kayo ng counseling kung gusto ninyo. At meron po kami mga, mga doctors who will be there to tell you, to direct you to where you have to go, no? Uh, lahat ng mga impormasyon na kailangan niyong malaman, nandyan po kami, bibigay po namin sa inyong lahat.
Okay. Sir.
Um, um, <coughs> inuulit ko lang din yung uh, sinabi ng aking kasama niya, si Malu. Um, inaanyayahan po namin kayo na maging bahagi ng Down Syndrome Association of the Philippines. Importante po yung Early Intervention Seminar. Uh, ito po yung magiging gabay sa inyo upang maunawaan nyo yung mga emosyon na nararamdaman natin uh, tungkol sa sa ating anak na merong Down syndrome. Pangalawa, importante din po dahil uh, pag umattend po tayo ng early intervention seminar, meron po tayong mga medical uh, experts uh, na ituturo sa atin at ipauunawa sa atin talaga kung ano ang nangyari, kung bakit na merong Down syndrome, paano natin aalagaan ang ating mga anak, at ang kanilang pag-aaral, at um, lahat ng kailangan natin para mabigyan natin sila ng magandang buhay at gayon din ang ating buong pamilya ay uh, maging mas masaya at ma matanggap natin ng buong buo at uh, buong pagmamahal ng ating anak.
Mm-mm. Oo.
Sometimes it takes a heartbreak, ma'am, no, sir?
Yeah, I want to add also, no, that no child with Down syndrome is an accident.
Yes, ma'am. Okay.
You are handpicked, handpicked kayo ng Panginoon at kayo ang piniling magulang for a special purpose, for a reason.
Because you can handle it. Yes. I was gonna say, what's beautiful about this is that you turned a heartbreak into a gift for other parents na sumasailalim sa ganito din na um, kalagayan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sir
Mm-mm.
Salamat
Thank
and ma'am.
din.
you for having us.
Salamat din sa inyo.
<laughs>
Okay.
Thank you so much.
Mga kaibigan, atin po nakasama si Miss Malu Ortiz, Vice President ng Down Syndrome Association of the Philippines, at si Mister Luis Harder, board member naman ng D S A P I. Huwag kayong aalis, may kakwentuhan tayo mamaya bago nating kaibigan. Kaya, magbabalik po ang APRUB.